Mo ng money.
Hindi, hindi na.
Oh, mayaman ka pang, may malaking pang abono nito.
<laughs> Hindi. Eh, naga
Ah, malaki.
Pati kaya basta magutangan pa siya.
Oh, yan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Tuloy ang laban. Never say die.
Uh, good morning.
Good morning.
Good morning, good morning.
Tansya ko two thousand plus eh.
So, ito, forty.
forty times ten, di four hundred, ano eh, four hundred pieces.
Oh, four hundred. Pero kukuha pa ako.
Kasi po yung isang ganon, pumapalo ng mga ninety.
Hmm. Isang libo siguro. Bali, siguro nine hundred.
Isang, isang ganon, ninety.
nine hundred. nine.
Tapos dose ang ano eh.
Oh.
So ninety times two, ninety times twelve, one thousand, two thousand plus.
Masisinan kasi. two thousand din.
Pero okay, ang ganda yung kalalabasan yan.
Yung ginawa kasi, yung doon, ganyan lang, three. Ito, masisinan eh.
Ah, masinsin, no?
Oh.
Maganda na yung masinsin ko yan.
Ma- saka matagal.
Matibay, oh. Mas matagal siya, no?
Matagal. Matagal yung buhay.
Ito na yung pinakamasinsin na pwedeng anuhin dyan, ano? Yan na yan, ano?
Oh, yan na yan.
Yan na yan, ano?
Oh.
Oh, ay, wala namang ano yan.
Saka maganda yung pawid, magulang.
Siyempre, oh, ah. Hagonoy is best.
Pero yung dito, magdadalag.
Punta ka ditong panangalian, sabayan mo yung mga tropa, hindi daw sila kakain ng wala ka eh.
Oh. Tapos, kukuha kami ng tupit lang. Yung pandugtong, sandal lang daw eh.
Ah, oo.
Yung tupit.
Ah, pangdugtong.
Oh, yung doon.
Oh.
Oh, para hindi sila na magpuputol.
Oh, ano, galing mo talaga.
Para diretso na siya.
D N S Bamboo Crafts.
Bamboo Craft, order na!
Order na kayo. Arayat, Pampanga, pwedeng magpagawa, pwedeng mag-order.
Oh.
Naka, saan ang pinakamalayo mo narating, Kuya Mitz?
Pwede. Batangas.
Batangas, ah, Isabela.
Oh, Batangas City.
Oh, layo nun.
Hmm. Tapos dito sa Laguna.
Laguna.
Tapos dito, dito sa La Union.
Naglaguna ka rin. Nagla Union ka.
Oo.
Oh, yun pala.
Tapos dito sa Zambales.
Oo.
Santa Cruz.
Mas maganda na po kasi kung magpapagawa kayo ng kubo, nakita nyo na eh.
Santa Cruz.
'Di ba?
Santa Cruz, oo ah.
Nakita nyo na yung gawa. Yun lang yun. Eh, sigurado na kayo. May ebidensya na, kumbaga, hindi yung parang manghuhula ka pa, no? Kung ano. At least nakikita nyo na po na maganda.
twenty years.
Oh, twenty years.
twenty years na. Sobra na sa twenty years.
Oh, ayun pala. Tsaka ang mga gumagawa niya, talagang ano, San Carlos, Pangasinan's best kubo maker.
Tagtarabang. Tagtarabang.
<laughs> Hmm, ganda.
Oh.
Oh, mabilis pala sila, ah.
Mabilis yan.
Mabilis. Para lang, ah, para lang nagtatay.
Order na tayo ng isang rolyo na net, ano?
Sige po, pag kailangan mo ng money.
Isang rolyo. Hindi, hindi na.
Oh, mayaman ka pang, may malaking pang abono nito.
<laughs> Hindi. Eh, nag-aabono na.
Ah, malalim ang balon.
<laughs> Nag-aabono na ako.
<laughs>
Maganda yung abono. Para isang kwintaan lang.
Ayan oh, tingnan niyo oh.
Lalim ang balon ni Kuya Mitz.
Yung ginawa ng bahay, yung doon sa Paralaya, yung lumang bahay,
Hmm. Puro, kaya lang, tinakpan niya din ng ano, ano.
Hero.
Ginawa niya lang kisame yung pawid.
Mm.
Parang hindi din ganun ka, ano.
Mm. Pero yung bahay yun, uh, one hundred years na, one hundred twenty years.
Luma. Ha?
Lumang bahay na.
Wala, wala akong money. twenty pesos ang laman plus barya. <laughs> Pinabayad ko ng Shopee kahapon.
Marami.
Sagad. Hindi, mga gamit namin sa chili, chili crab. Di po ba nag-ano kami?
Oh.
Bumili ako ng mga plastic-plastic, mga kung ano-ano.
Titikman ko mamaya yung sili.
Bibigyan kita.
Sarap. Ayan! Punta muna kami.
Saan?
Magdadala pa.
Oh, sige. Basta dito ka mag-lunch, ha.
Sige. Ah, sige, sige, sige.
Maglechon tayo. Ayan.
Ayan! Balikan natin yung isa.
Abot ng two thousand, mga tansya ko, two, two, two to two, three siguro.
Ayan yan.
Kasi itong dito, eh.
Yung salikit. Apat na kilo na yan eh, yung pantali. Nagdumala, nagdala ko ng dalawang kilo na naman eh.
Mm.
Yung, yung plastic, yung pantali.
Oh, yung panta. Oh, tibay din yan, oh.
Oh, matibay yan.
Mga nasa two three siguro.
Pero pag mainit na yan, maganda na.
So, one three plus four hundred, one seven pa lang, ano.
Oo, oh, sige.
Oh, mala, marami-rami pa nga eh. So, another four hundred, more or less, na ando na tayo.
Ha? Oh, kulang pa yan.
Oo.
Kaya-kaya nila ikabit yan. Sige.
Oo. Oh, sige po, ingat. Ayan, oh. Pawid, mga ka-farmer. Ayan. Hmm, ano, nagtsatsaga tayo para at least eh, yung mga langaw na dumapo dyan, mga ka-farmer, ayan. Oh, wala na yung kainan natin eh. May namatay na, oh. Oh, kahit papaano nami-minimize. Oh. Tingnan nyo, dead na yan. Oh, yan lang sa gilid-gilid lang. So, mga naandito, hindi na iiwasan ng pumunta doon. Oh, na-dead na sila. Kaya lang may gastos din. Nasa three, four hundred ang isang ganon. Ginagamit ko yan sa siguro mga apat na ano din, apat na operations. Wala, kailangan mong gumastos para sa ano. Diba? So ayan, balikan natin mga farmer. Bagong-bagong pawid, magulang na daw itong ginamit. Mga tining, eh, alam mo naman si Kuya Mitz, kabisado niya yung magandang pawid eh. Hmm. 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 Pintura. Ah, sinungkit. Ayan, tingnan niyo mga ka-farmer. Ayan yung sinasabing masinsin. Oh.
Masinsin talaga yan. So yan na po daw yung pinakamasinsin na po pwedeng ano ni Kuya Mix. Talagang masinsin. Yung iba pala, mas malaki ang ano, kaya kung gusto mo magtipid. Pero ito, mas tatagal daw po yung pawid, kagaya na sabi niya kanina. Excited na tayo dito. Ayan. Tapos ayan, nag-ano na po sila. Nag, uh, yung sa upuan ang medyo, medyo maselan talaga. Sabi ko nga, medyo tiyaga lang tayo. Pero yung pag-aantay ay talagang uh,
Malapad doon na lang, marami.
Welding na pa na eh.
ano, worth it yung pag-aantay mga ka-farmer dahil uh, ayan oh, yung pag-aantay natin eh worth it yan.
Oo, abutan na yan.
Pagka yan ay nabuo na.
Ang po'y talok na na.
Hindi, sarado yung rin eh.
Ha? Yun na.
Di, bukas to. Bukas yung kabila. Pwede, pwede kaya magtapatan na lang? O pangit tingnan? Pangit tingnan ano?
Ay, nano ko, nano.
Eh, yung gusto ni Papa yan, sarado tong dalawa eh.
Si Madam.
Ito yung open na dalawa.
Plinayo niya pa.
Hindi, ibig sabihin, ibig sabihin Papa yan, kung sarado to, bukas yun, sarado,
Kini ngolo eh.
Ah, sa alternate.
open doon.
Alternate ano?
Hindi, gusto niya dito, dalawa.
Paano, paano?
Yung dalawang ito, sarado, ito na lang open.
Oh, upuan to, upuan.
Ano kuya?
Ah, itong corner na to ang open na.
Mm.
Ano?
Ano ba?
Namanuan na kasi ko eh, koyam, kini.
Kasi yung nakaabang na ano dito, sarado to.
Inaano ko kasi, alternate sana. Bukas dito, sarado naman yung kabila. Bukas naman doon.
Ang ibig sabihin ni Papa yan, kung sarado to, open yan, hindi ba pangit nun?
Ali, hindi ka nang pabuklat na. Open yun eh. Open yun yun. Ini
Ah, gusto niya parehas na yung corner na parehas bukas.
Itong bukas na to, itong dalawa.
Mapapalayo tayo sa serbisyo eh.
survey.
Inaano mo yung serbisyo, kung medyo busy, iikot pa ng ganon.
Maganda nga yung alternate. Bukas dito. Ah, hindi. Sarado dito, bukas dito. Sarado dito. Parang yung halimbawa magkasalubong ng tao, hindi masikip.
Pwede naman parehas bukas dito. Ang luwag niyan, hindi na magsasalubong. Kahit magsalubong yan, walang problema.
Hindi, yung nakaabang kasi dito, sarado to dito.
Ah, yun lang.
Ang inaano po nila nun para kung may lalabas na isa, naka-stop muna, hindi po siya makakadiretso rito.
Oo nga.
Parang ganun po.
So, ang gusto niya, parehas na bukas yung dalawang dulo. Oo, pwede naman. Iikot nga lang talaga yung magseserve.
Kaya nga,
Mapapalayo. Pwede naman.
Tayo natin si Papi ah.
Pero maganda din naman na parang may dating nga na hindi lang corner yung ano, doon may upuan din, di ba?
Hmm.
Open. Parang may dating nga eh. Kasi kung parehas dito bukas, walang problema sa magbabanggaan. Ang luwag niyan, four feet yan eh.
Hmm.
four feet eh. Hindi, hindi yan kaso na banggaan man o ano, hindi.
Six feet na to.
Ang luwag niyan. Ang inaano ko lang, yung pag-ikot ng serbisyo, medyo mas mabilis eh.
Pwede rin alternate. Sarado yun doon.
What if open lang pareho din? Kasi
Open na mo. Tapos yun, may upuan pa.
open lang pareho kaya sila.
Do, parang okay naman eh.
Yung hallway din kasi Kenny ako kaya
Wala namang problema kung may upuan doon. Parang may design pa nga siya na may upuan pa doon sa corner.
Hmm. Anong final?
Ewan ko lang ha, pero ako mas gusto ko yun, ano, kasi iniisip ko ito parehas ano, uniform na, na daan dito yung mas malapit yung ikutan.
Anong final? Anong final?
Ha?
Yung final. Para
Tanong natin kay boss. Ako kasi little boss lang, may big boss pa ako eh. <laughs> Meron pa tayong big boss eh.
kasi nakaabang dito, sarado to dito. Naputol na to dito eh.
Ngayon lang, naputol na no? Yun. Yun lang.
Sarado to dito.
Ay wala na, kung naputol na pala eh. Eh ano mo na, open na yun doon.
Sarado to.
Sabagay, para sa corner na din. Wala namang ano yan. Yung inaano ko lang yung serbisyo kasi eh. Malaking bagay yun eh. Yung pag-busy ka, yung tatlo, apat na hakbang. Pero okay na. Sige, go mo na.
Sarado doon, open dito.
Na? Di, parehas na. Open yung dalawang yun. Ano bang gusto niya?
Tayin natin. Habang ito muna.
Kasi kung o-open, ah, open niya itong kabila. Dito, alternate pa rin.
Hmm.
Ah, edi ganun din pala. Tapos, doon naman ang open niya.
pwede sabi mo
Hindi kuya, sarado to.
Pwede ken, basta ken babaya mo.
Sarado yan, hanggang doon.
Yun.
Ha? Ay.
Oh, yun, pwede na. Sige. Alternate pa rin, ano, ang labasan. Oh, yun naman pala eh. Nalilito ako dun ah. <laughs> Di kasi kahit sa lubong walang problema eh. Dahil ang luwag niyan eh. Ang luwag oh. No, dito nga kahit magsalubong kayo, walang, 'di ba?
Kami hindi itong giya ko.
Oh, pupunta dito, pupunta doon.
Kasalubong naman yan kasi open
Pero maganda na din na alternate kasi at least hindi parang tapatan yung pintuan, ano.
mga tao.
Oo. Pwede na yan. Alternate.
yung ay na kayo.
Wala pa ata si Master Kubo. Nasaan yung isa?
Kaya ako naman yaksa.
Sino po?
Yung si Bayaw. Sa bagay, Bayaw yun eh.
Ako ang master nun.
Ha? <laughs> Ganda na. Oh. Pag na, ano to, mamaya makikita natin, mas maganda na to dahil talagang ano na, mas marami na pong matatakpan nila. Tansya ko mga two thousand two hundred pieces eh, to two three ng pawid.
Kasama na yung naka...
Oo, mga two three ganun. Kinumpute ko kahapon eh.
Ganun yata madami rin ginawa ko eh.
Mag-almusal mo kaya muna kayo doon. Nag-almusal na ba kayo? Jun, may pagkain doon oh. Nagtorta si Ann. Yaman, kung kumakain lang ako ng kanin, bibirahin ko na yon. Mga kopa. Mm, ayan na oh, dinan-, tinambak na ni Kuya Mitch yung mga nipa, mga farmer, pawid. <laughs> Yan na. Sino ang taga Pangasinan? Kayong dalawa? Oh, eto, Kapampangan na. Hmm. Malakas si Kuya Mitch ah. Lalo na nung pandemic, nauso yung kubo no. Ha? Malakas. Dahil <laughs> nauso yung farm-farm. Mga ano, may, inano nila, dinevelop yung mga lupa nung pandemic na John. Kubo sigurado ang uunahin. Ayan ang ginagawa ni Junjun, no?
Diyan sa Pansuba.
Hmm.
Ang gawa
Suba, kayo, kayo gumawa? Oo.
yung ibang kubo ko, dinala namin doon.
So, paano ito? Sarado ito. Dito ngayon ang mag, uh, pasok sa service. Sa kabila naman, dito naman, may ano, upuan din dito. So, ganun din, ano. Tapos upuan yan, paikot doon. Yan, dito. Open na yung both side. Ayusin natin yan. Ah, baka pagka gumanda ang panahon, patambakan ko na. Para at least ready na po siya kung sakali man na ano, kulangin ang ano natin, space dito.
Pero kung hindi, eh, stay put lang yan. Abang lang. Kung mag-busy, di ba? Pero kung hindi na, eh okay na. At least may area pa tayo na ano. Basta standby lang. <laughs> Mahirap magpagawa ng isa pa tapos, uh, di ba? Hindi naman ma-occupy. So, kung ano lang yung ano natin, eh, titingnan natin kung lalakas pa. Tuloy ah. Halos kalahati na pala ang nabubungan nila, mga ka-farmer, oh. Hmm. Kalahati na nga. Nakakalahati na sila. So, baka mamaya, anyan, hapon, ano na lang po yan. Halos mga makukumpleto na po nila. Bilis lang eh. Apat eh. Kaya lang wala pa nagpipintura dito. Sabi ko nga kay Papa yan, papinturahan na at uh, eto na yung corner oh. Yung ganun. So ang mangyayari niyan, mapuputol siya. Magmi-meet dito sa gitna. Magaling ano. Ayos, mabilis lang. Mm-hmm. Ayan na oh. Ko, dalawang dulo na.
Pare, magkape kayo. Pare, no, magkape kayo. No. Tiyo ka.
Oh, pagtimpla. Ting pag pagtimpla mo na.
Kayo, kayo, kayo.
Siyempre, tinatanong pa ba?
Ati lang, ati lang ko, ati lang soft drink. Pahintig ko na mo, dyan yung kloro. Ah! Bye ka.
<laughs> Ayan na. Kalahati na dito. Almost half na yung nabububungan. More than half na pala, oh. Mm. More than half na tayo, mga ka-farmer. More than half. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve nga.
Good morning po, good morning!
Naku, aabutin pa yata ng ulan. Ayan. Abutin pa ng ulan. O, ito na yung upuan mga ka-farmer. Oh. Dito na ang ikot. Ito open na to. Magkakaduyan dito. Lamesa dyan. Hmm, ayan na. Ulanin pa yata tayo ah. Pangalanganin pa bukas ah. Ah.
Ano pa to?
Ha?
Sakto lang bukas.
Sakto.
Kaya wala pang net.
Ah, wala pang net.
Wala pa.
Sabi niya siya na daw ang bibili.
Oo. Hindi pang malalagyan.
Hmm, ibig sabihin matatapos bukas. Kaya. Oh, kaya na yung... Woo! Ayan na! Ay! Walang pasabi ah. Ay! Ang kuryente. Patay. Oh. Dito tayo. Oh, di ba? Safe na. <laughs> Kaya kambing ni Rizal. <laughs> Oh. Ayun lang talaga. Pero sana hindi naman magka... Ay! Wala na! Happy birthday, Nene! Happy birthday, Nene! Ay, sasayaw oh.
Oh, alam mo, oh, makakaliwa ka na naman kanyan.
<laughs> Ay!
Maganda ako kapanyali eh.
Alalalu! Ang ulan. Thank you pala kay Tito Ferdinand. Ayan oh. Oh, hindi na ako ano. Meron din yung mga boys. Thank you po. <laughs> Para yung pang ano sa pawis.
Gagawa akong bubong, sasalubong kayo. Dapat kayo nito.
Ganda na.
Yari na sa
Hmm.
Pati kaya basta mapuntahan pa siya.
Maganda, mapinturahan muna to bago ikabit yung palochina. Paano po, paano to pipinturahan yun? Black muna. O white muna tapos black na. O diretso na.
Alin yung black kuya?
Ito sana.
Ano muna?
Pure black po ba yan?
Ha?
Epoxy primer muna.
Pure black po siya?
Primer muna, no?
Mm-hmm.
Gray.
Mm-hmm. Matibay yun.
Tapos papatungan na lang ng ano.
Kasi pagka nirekta mo yung black dyan na P B E, mababak, mababak.
Bak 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 lang. O primer muna pala.
Yung dati kasi.
Bago natin lagyan ng uh, ano, bago natin lagyan ng kahoy, pinturahan na, ano?
Hmm. Matibay yan. Dapat malagyan na muna ng ano, no? Ng palochina.
Oo.
Kasi pagka nalagyan ng kahoy dyan, mahihirapan ng kahoy dyan.
Pawid.
Hmm. Dudulas tayo dyan.
Ah. Palochina muna, no?
Hmm.
Ah, tayo kukuha ng palochina. Lunes pa, sakali.
Dudulas ng trabaho.
Maganda nga yan, magkabilaan, ano? Palochina, hindi ba kaya? Uy, tumutulo na! <laughs> Walang katulo-tulo. Ayun, oh. Ah, doon gumagapang. Ayun, oh. <laughs> Gapang yung ano. Posible namang tutulo pa. Ang kapal ng ano, ang sinsin eh.
May tumutulong ah.
Ha? Hindi, galing doon sa ano.
Ah.
Gumagapang lang.
Hili.
Gumagapang lang sa bakal.
Mga patingala mo rin
<clears throat>
Kina, kinakabahan ako sila.
gagawa.
Yun yun, pag kumain ng kakapal, mas sila ito.
Makapal na, no?
Kahit tumakbo ka dyan.
Maapakan mo naman yan, di ba? Alam mo, dulas lang yun.
Kaluras ka siguro.
Ah, kahit matapa, tungtungan mo ibabaw niya, hindi ano. Oh, galing ano. Dahil sa kapal nga niya. Grabe, yan, silipin natin, oh, mga ka-farmer, oh. Halos so nasa eighty percent na yata sila o seventy-five percent. Kaunti na lang. Ito mas mabilis sa kabila. Kaunting-kaunti na lang. Ayan. Umulan kasi, ayan, oh, natig, natenga pa ng konti. Oh. Oh, seventy-five percent na siguro sila. Oh, tamang-tama daw, bukas matatapos nila pero wala pang net. Ayan. May isang oras pa para anuhin yan.
Hmm, ayun sila doon, dalawa. Oh, tatapos ito dito. Alas singko ito. Ayun. Hmm, ayos. Talagang pinray- priority ni Kuya Mitch ito. Hininto niya muna yung patrabaho niya dahil uh, focus muna kami dito. <laughs> Kuya Mitch talaga, ayan, special tayo sa kanya. Nagustuhan nila yung lechon eh. Naka siguro isa't kalahating kilo. <laughs> Napasarap. Hmm. Yan na po, alas kwatro na last naming uh, customer. Medyo na late na ng konti. Oh, okay naman. Naka more than na uh, one din po kami. Hmm. Hindi kagaya nung last time. Saturday talaga medyo sabi ko kahit isa lang siguro pwede na. Thank you! Ayan, from Dubai po sila. Ayan. Hmm. Tapos yung upuan, ito na oh. Galing oh. Sabi ni Junjun, kailangan na daw ng palochina. Kasi nga sana dapat bago sana mabubungan to, may palochina na. Eh, wala pa eh. Naano niya na dapat madikit, malagyan na daw ng palochina. Eh, oo nga no, madulas eh. Hindi niya alam kung paano tutungtong dyan. Nga no, alam ni Junjun talaga ang trabaho. Kain na na. Ah, kinaganda nito, pagka nakabubong na po tayo, okay na. So, wala na tayo alalahanin na uulanin man o ano, wawalisan lang natin to, ayos na.
So sa Monday, makakapagdiretso po tayo ng ano, kahit umulan. <clears throat> Bumalik daw ang hangin habagat. Meron pa naman kaming kasiguran sa next week. Kasapsapan na naman. Anniversary kasi namin. So sabi ko kay Bebe, ano, ah, i-outing na lang natin para masaya ang lahat. Kahit si Neo, yun din po ang gusto. Mahilig sa dagat yung bata. Ah, masaya din naman siya sa dagat. Oh, lahat masaya. Para buong tropa. Sama yata yung si Saysay. Kaya lang sinasama ko yung family ni Rambo, mahihiluhin daw sa biyahe. Ayun na. Mm-hmm. Ayan na mga farmer, bago tayo magtapos oh. So, ang bilis, trabaho. Bukas ay matatapos na daw po nila yan. Kaya lang, wala pang lise. So hanggang Monday siguro sila. Okay na rin. Eh, mabilis pa rin naman yan. Diba? Kulang pa rin ang ang ano natin ah. Wala, kulang pa rin ang uh, grabe ano. Ang lakas po kumain ng uh, ano, pawid. Hmm. Hmm. So ayan mga ka-farmer, ah, uh, natapos na po ito, ayos na. <laughs> Tatambakan na lang muna natin yan. Oh, para maano natin, maayos na natin yung mga kanal. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.